Konting panahon na lang ay makakasama na natin si baby, kaya naman kinuunti-unti ko na naman yung iba pang mga kulang sa mga gamit niya. Ang bilis talaga ng panahon, parang kailan lang ngayon, ang laki-laki niya na sa tummy ko. At heto na nga mga person ang una kong binuksan, itong unang parcel na ito. Diaper bag nga ito kung saan madali mo mailalagay ang mga diaper at iba pang essentials ni baby para naman hindi ka na mahirapang maghugot-hugot pa. Ganyan nga siya mga person kagaya sa picture. Marami pa nga ibang klase nito pero itong pinakamura lang ang chinek out ko. At para ma-meet ko nga ang minimum spend ng free shipping ay sinamahan ko na nga ito nitong pangsapin. Pangsapin ito doon sa nabili ko nga ng reusable diaper para kay baby. Para naman sa umaga ay maglalampi na lang siya ng ganito para hindi naman siya magka-rashes at makapagpahinga naman siya sa pagda-diaper. So eto na nga mga person ng susunod. Ito nga pala ay na-order ko sa may Kleenfant. Nakita ko nga na ito na ang nauuso ngayon na panlagay sa tummy ni baby para hindi siya kabagin. Sa tingin ko nga ito ang alternative sa Alcanforado at Manzanilla. Ang kagandahan dito, mas mabango at di-spray na nga ito. Itong kulay yellow nga ay nilalagay pagkatapos maligo ni baby at ito naman kulay violet ay kapag bedtime na para daw mas mahimbing ang tulog ni baby at hindi sumakit ang tiyan niya. So eto nga pala mga person, na pa-order nga pala ako ng Big Kiss. Marami nga nagsasabi na bawal na nga ang Big Kiss ngayon at hindi daw talaga maganda. Ina-advise nga rin daw ng mga pedya. Kaya nga lang nasanay naman ako noon doon sa una at pangalawang anak ko, nagbig kiss sila hanggang isang taon, lalo na't babae sila para may shape din ng katawan nila. At protection nga rin daw ito sa pusod para naman hindi umultaw. Sa paggamit ko naman noon sa mga anak ko ay wala namang masama nangyari sa kanila, kaya naman itutuloy ko na rin ito sa aking third baby. So eto na nga mga person, meron pa tayong isang parcel at sobrang natuwa nga ako dito. Matagal ko na nga itong gustong i-check out. Ito nga pala yung dadalhin kong bag para kay baby. Dito ko ilalagay yung mga gamit niya. Nakakatuwa nga dahil 5 in 1 na to, nandito na lahat, hindi ka na maghahanap pa ng iba. At ayan nga mga person, may kasama na rin siyang small bag kapag konti lang ang dadalhin mong gamit ni baby. Napakaganda rin talaga ng quality niya at hindi ka magsisisi. Marami pa nga silang iba't ibang kulay na pagpipilian pero itong kulay pink nga ang napili ko. May kasama nga rin itong ganito kaliit na lagayan, pwede rin siguro itong lagayan ng pagkain. Kasama na rin itong lagayan ng tumbler o kaya naman lagayan ng dedehan ni baby. O tingnan niyo mga person, ang ganda. At higit sa lahat, meron na nga rin itong kasamang diaper changing mat. O diba kahit nasa biyahe ka, makakapagpalit ka ng diaper ni baby ng maayos. So ito na nga yan mga person, napakaganda talaga. Sobrang nagustuhan ko rin yung design niya at quality niya. Perfect! So eto na nga ang isa pang parcel mga person, hindi nga para to para kay baby, para sa akin na to, para naman pag nanganak ako ay may isusuot akong comfy. Ito nga pala ay 3-in-1 pajama set na. Tuwa nga ako dito sa lagayan niya, perfect na perfect talaga dahil di ziplock pa, bagay na bagay talagang pandala ko sa ospital. Hindi na ako bibili pa ng pa di ziplock na lagayan nito.
So eto nga mga person, tingnan nyo naman yung tela niya. Manipis lang at tama lang at talagang comfy-comfy ang tela niya, malamig sa katawan. Kaya naman susukatin ko na nga agad dito kung kasya nga sa akin. XL nga pala yung napili kong size para mas maluwag, pero tamang-tama nga lang siya sa akin, no. Syempre malaki na nga yung tiyan ko. Kung dati nga hindi pa ako buntis ay large ako, so inisip ko ngayong malaki na ang tiyan ko, baka XL na ako. So tama nga. So ayan nga mga person, meron na rin siyang kasamang pajama at short. O, diba? Sulit na sulit kapag binanas ka, mag-short ka na lang. Kapag nilamig ka, magpajama ka.